Patron ng mga madre, edukasyon at mga batang kinukumbulsyon. Ito si Santa Escolastica. Siya rin ang patron ng Barangay Santa Escolastica sa Baguio City at dito rin hango ang pangalan ng barangay. Kaya bilang pagpapahalaga sa kanilang patron, isang mural ang ipininta ng barangay.
Na-represent po yung um, belief system po ng barangay since po uh, galing po talaga ang pangalan ng barangay sa isang santo. Makikita din po na yung mga kabataan talagang uh, makikita po nila kung saan po nanggaling ang Santa Escolastica, kung paano po siya nabuo. Kung
Ang mural art, mistulang ginawang live painting. Ang katapat kasing Mount Santo Tomas, kanila ring iginuhit. Bida rin ang makulay na tradisyon at likas na yaman ng barangay.
Sabi ko nga na ma- malapit lang ang Saint Scholastica Convent, so sa, uh, mga constituents namin talagang dyan sila nag, uh, nagsisimba.
So,
Pananampalataya talaga kay Santa Scholastica. Ayan.
Talaga, pag may natapos tayo na inaugurate, uh, natutuwa po tayo. Yun lang po ang prize namin, ano? Na pag may natapos tayo at uh, the people are satisfied, and then the community are happy because um, mayroong bago.
Sa kalapit namang barangay ng Lower Dagsian, bagong classroom ang daratnan ng mga daycare pupils sa balik eskwela nila sa susunod na taon. Ang pader kasi papasok sa kanilang classroom, pininturahan ng makukulay na disenyo. Mayroon ding mga kamay na mismo mga daycare pupils daw ang humulma. Tuwang-tuwa naman si Ate Jocelyn, lalo't ang kanyang anak, isa rin sa mga daycare pupil.
Malaking ano po siya, achievement para sa mga bata kasi mas ginaganahan silang pumasok.
Talagang maganda kasi na upang mas masayahan sila sa sa pagpasok nila. Yung kasi nung isang araw, yung isang bata, pumunta lang siya dito ng hapon just to see the beauty of our mural center.
Ang mural art sa Barangay Lower Dagsian at Santa Escolastica ang ika-apatnapu't isa at ika-apatnapu't dalawa na mural na natapos ang Sinagi Group of Artists sa pangunguna ni Councilor Leandro Biango Junior ngayong taon. Sa linggo, December fifteen, target na rin pasinayaan pa ang isang panibagong mural sa Baguio City na hangad ay maisulong ang pagiging malikhain sa lungsod. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.